Ikinagalak ng mga residente ang pagbisita at pamamahagi ng educational assistance ni Senador Imee Marcos sa probinsya ng Quezon. Kabilang sa mga tinungo ng senadora ay ang bayan ng Candelaria, Sariaya at Lucena City para personal nitong maihatid ang programa mula sa DSWD. Lubos rin ang pasasalamat ni Quezon Governor Dr. Helen Tan sa senadora kahit araw ng linggo na dapat ay araw ng pahinga, pero mas inuna nito ang pagbibigay serbisyo at pagpaparamdam ng maagang pamasko. Bukod sa educational assistance ay nagbigay din ng pamasko handog o regalo para sa mga 4Ps beneficiaries sa Quezon Convention Center, Lucena City. Mainit ring tinanggap ni Governor Tan ang senadora na ayon pa nito magiging katuwang ang senador sa kanyang mga programa, lalo higit sa aspeto ng kalusugan dahil ang pamilya ng mga Marcos ay advocate sa kalusugan na tumpak umano sa kanyang programa sa lalawigan. Kabilang sa binanggit ng gobernadora na mapahanggang sa ngayon ay napapakinabangan ng mga Pilipino ay ang Lung Center, Kidney Center, Heart Center, PGH at iba pang pagamutan sa bansa na tumatak sa adbokasya ng pamilyang Marcos. Dagdag pa ni Tan na malaking tulong ang pag-iikot ni Senador Imee Marcos sa bawat lalawigan upang malaman nito ang bawat kalagayan sa buong probinsya dahil ramdam din umano nito ang mga bawat hinaing ng mga tao dahil dati na rin itong naging gobernador sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ronda Balita mula sa lalawigan ng Quezon. Ako si JR Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.